Kiniligan ng mga netizen ang paghatid ni Donny Pangilinan kay Belle sa Switzerland. At ayon sa mga netizen, inangkin ni Donny ang "What are you willing to do? Challenge, Donny Pangilinan. Oo na, ikaw na, panalo. Ginawa mo ba naman QC to Laguna ang Milan to Switzerland to Spain? Makasama lang si Belle sa dream destination nyo. Kahit saglit lang, eto na nga, wala nang lalaban sa'yo." Napaka-standard talaga ng isang Donny Pangilinan, yung tipong kahit hindi sila maggala-gala sa Switzerland, basta kasama niya si Belle, unang apak nila sa Switzerland. Tiyak na memorable sa kanilang dalawa yon. Ito ang patunay sa post ni Donny na meron siyang work na ginawa dahil kasama niya ang kanyang stylist. Samantalang si Belle ay nasa Paris. Talagang makikita mo na enjoy na enjoy siya sa kanyang travel. At syempre, namataan ng mga netizen ang pendant na suot ni Donny na tulips. Ang kahulugan pala nito ay perfect love. At alam din ni Donny na favorite na favorite ni Belle Mariano ang tulips. At napaka-cute maglambingan ng DonBelle. Talagang kinaliti ni Donny si Belle at makikita sa dulo na parang naglalambing si Belle kay Donny. Napaka-cute nilang dalawa.